Isipin mo ang taong palaging pumapasok sa iyong isipan, yung unang taong naiisip mo. Naisip mo na? Ngayon, maging tapat ka sa iyong sarili, may epekto pa ba siya sa iyo? Nagpapatibok pa ba ng mas mabilis ang iyong puso, at kapag kasama mo siya, nararamdaman mo ba yung kaba sa iyong tiyan? Nakakatuwa kung paano, minsan, iniisip natin na nalampasan na natin ang ilang relasyon, at nagpasya na tayong wala na tayong mararamdaman pa. Gayunpaman, isang muling pagkikita lang ang kailangan para mawala lahat ng katiyakan, ang seguridad ay nawawala, at ang pagnanais na muling maranasan ang isang halik, muling maramdaman ang bango at ang mainit na yakap ay lumilitaw, na parang hindi sila kailanman naghiwalay, na parang kahapon lang sila nagkakilala, hindi ba? Nakakagulat na malapit ka na sa pagkakamit ng anumang bagay na pinakagusto mo kasama siya, anuman ang iyong layunin, hangarin, o ang mga intensyon na iyong ipinahayag. Maaaring sa ngayon, may distansya sa pagitan niyo, at marahil hindi malinaw kung sino ang unang lumayo. Maaaring naging komplikado ang sitwasyon, marahil ay masyado pa nga itong naging matindi para sa inyong dalawa. Maaaring may isang taong naramdaman na naiwan, na ngayon ay nakakaramdam ng kawalan, isang makabuluhang pagkawala na wala ang presensya ng isa. Walang duda, may mahalagang bagay na nawala sa inyong buhay, isang bagay na nawala dahil sa distansya. Malinaw na may mahalagang papel ka sa buhay niya, nagdala ka ng malaking dosis ng kumpiyansa sa sarili na ngayon ay labis niyang kailangan. Bukod dito, ang iyong presensya ay labis na nakakaaliw, nag-aalok ng suporta at ginhawa na tila hindi niya makita sa ibang lugar. Sa isang mahirap na yugto sa buhay niya, puno ng hamon, nandoon ka sa tabi niya. Ngunit, nang siya ay pumili na lumayo o nang ang mga sitwasyon na wala sa kontrol ninyong dalawa, marahil kahit ang mga puwersa ng tadhana ay nagdulot ng paghiwalay na ito, nawala sa kanya ang pinagmumulan ng lakas at kapanatagan na iyong inaalok. Ipinapakita nito kung gaano kalalim at nakakaapekto ang mga koneksyon ng tao. Ang kawalan ng koneksyong ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang bawat isa sa buhay ng isa't isa, hindi lamang nag-aalok ng pagmamahal, kundi pati na rin ng suportang emosyonal. Kahit na dumaan ang panahon at magbago ang mga pangyayari, ang halaga at epekto ng mga ugnayang ito ay nananatili, binibigyang diin ang kahalagahan ng pagpapahalaga, pagpapalago sa mga relasyong ito habang sila ay naririyan. Sa maikling panahong magkasama kayo, naranasan niya ang tunay na kaligayahan at nagkaroon ng pakiramdam na talagang na-enjoy niya ang buhay, kahit na ang mga sandaling ito ay panandalian lamang.
Maaaring ito ay isang mabilisang relasyon, isang fling, o kahit isang romansa, ngunit, sa anumang paraan, ang oras na ginugol niya kasama ka ay nag-iwan ng malalim na marka sa kanya. At ngayon, kahit na hindi ito nagtapos sa isang opisyal na paraan, lahat ay nagpapahiwatig na ang kwentong ito ay papalapit na sa katapusan. Nagnanais siya ng malaki na bumalik ka, isang malinaw na senyales na hindi siya handang kalimutan ang inyong pinagsamahan. Ipinapakita nito ang epekto ng mga ibinahaging karanasan sa mga tao, kahit sa maikling panahon lamang. Ang pag-alala sa mga masasayang sandaling ito, at ang hirap sa pagbitaw ay sumasalamin sa lalim ng mga damdaming kasangkot. Mukhang para sa kanya, ang oras na magkasama kayo ay isang maliwanag na punto, isang panahong nagdala ng kulay at saya sa kanyang buhay, at ang ideya ng pagkawala nito ay isang bagay na kanyang pinaglalaban. Ang pagnanais na ito para sa isang muling pagkikita, para sa isa pang sandali na magkasama, ay nagha-highlight sa kahalagahan ng pagpapahalaga sa mga magagandang sandali at sa mga koneksyon na mayroon tayo, anuman ang tagal ng panahon. Ikaw ay, walang duda, nakikitungo sa isang taong nagpapakita ng rebeldeng enerhiya, isang taong nagpapahalaga sa kanyang kalayaan higit sa lahat, at ayaw magbigkis ng malalim sa enerhiya ng ibang tao. Ngunit, gaano man niya subukan, natuklasan niya na imposibleng kalimutan ka. Ang iyong alaala ay isang malakas na puwersa, isang enerhiya na patuloy na nagpapaliyab sa kanyang puso ng buhay na alaala at matinding damdamin. Walang kasiguraduhan kung saan siya magpunta, o ano ang kanyang gawin, ang epekto na mayroon ka sa kanyang buhay ay napakalalim na ang iyong kawalan ay nararamdaman bilang isang patuloy na puwang, isang tahimik na presensya na patuloy na umuokupa ng makabuluhang espasyo sa kanyang pag-iral. Sa gitna ng komplikadong naratibong ito, mayroong isang ikatlong tao, isang elemento na naroon na bago pa man kayo nagkakilala. Nang magsimula kayong magkaroon ng malalim na usapan, nakaugnay na sa inyong kwento ang taong ito, dala-dala ang malakas na enerhiyang nagnanais na magkaroon ng eksklusibong pag-aari sa taong iyong sinimulang pahalagahan. Mabilis na lumaki ang sitwasyong ito, nagiging labis na nakakastress, at hindi na mapanatili, na humantong sa punto kung saan wala kang ibang pagpipilian kundi ang umatras. Naging mahalaga ang pangangailangang lumayo, kritikal na putulin ang lahat ng ugnayan, tapusin ang lahat ng pakikipag-ugnayan, upang protektahan ang iyong emosyonal na kagalingan. Sa prosesong ito, dumaan ka sa malalim na paghihirap at pagkabalisa. Bagamat bawat sandali ng sakit na iyong hinaharap ay ganap na balido at kinikilala, kung sakaling makita mo ang iyong sarili na nalulunod sa di komportable, pagkabalisa, o kawalan ng seguridad, tandaan na nasa tabi mo ang iyong anghel na tagapagbantay, tinitiyak na magiging mas maayos ang sitwasyon. Ang taong iyong kasama sa mga sandaling ito ay mas bukas kaysa kailanman, handang makinig sa lahat ng nais mong ipahayag.
Palagi ka niyang nakikita bilang isang taong lubos na nakakaaliw, itinuturing kang isang taong maganda at kaakit-akit, at ang koneksyon sa pagitan niyo ay hindi maikakaila at malalim na nakakaakit. Ang atraksyong ito ay higit pa sa pang-ibabaw, lumalagpas sa simpleng panlabas na anyo. Ito ay isang atraksyon na nakaugat sa kaibuturan ng kaluluwa ng bawat isa, isang makapangyarihang puwersa na tila magnet na naglalapit sa isa't isa, sumasalungat sa anumang lohika o rason. Ang atraksyong ito, matindi at hindi maikakaila, ay lumilikha ng isang ugnayan na hindi lamang pisikal, kundi espiritual, nagpapahiwatig ng isang unyon na mas malalim at makabuluhan. Ang taong ito ay nagnanais ng higit pa sa simpleng pagkakaibigan, siya ay sabik na muling itatag ang direktang at makabuluhang komunikasyon sa iyo. Nais niyang muling buksan ang mga daan ng dialogo na may malinaw na mensahe, magsimula tayong mag-usap muli. Madalas siyang nahihirapang kontrolin ang kanyang mga impuls, dahil ang kanyang damdamin para sa iyo ay napakatindi na nag-iiwan sa kanya ng ganap na kahinaan, at sa isang paraan, medyo nalilito. Ang emosyonal na intensidad na ito ay nagpaparamdam sa kanya na siya ay nakalantad, inihahayag ang isang bahagi ng kanyang sarili na karaniwang nakareserba at kontrolado. Buong kamalayan siya sa iyong halaga at alam niya na, anuman ang mga pangyayari, palagi kang makakahanap ng paraan upang umunlad at kunin ang pinakamahusay mula sa mga sitwasyon. Hinahangaan niya ang iyong kakayahang palaging umangkop at magtagumpay, anuman ang mga hamong kinakaharap. Sa pagitan ninyo, mayroong patuloy na enerhiyang koneksyon, isang hindi nakikitang agos ng mga iniisip at pangarap na ibinabahagi, na nagpapanatili sa inyong konektado kahit na walang direktang komunikasyon. Maraming mensahe ang nasulat, puno ng damdamin at pag-amin, ngunit hindi naipadala, nag-iwan ng mga salitang hindi nasabi na naglalayag sa limbo ng mga intensyon. Sa isang sandali ng katapatan, sinubukan niyang abutin ka sa pamamagitan ng isang mensahe, ngunit sa ilang kadahilanan, tila hindi ito nakarating sa iyo. Sinubukan niyang ipadala ang kanyang mga salita sa pamamagitan ng mga digital na channel, ngunit nawala ang mga ito, marahil ay naligaw sa junk mail, o hindi lang talaga na-deliver dahil sa isang teknolohikal na error. Ramdam ang kanyang pagkadismaya, dahil bawat tangka sa komunikasyon ay nabigo, nag-iwan sa kanya ng pakiramdam na walang kapangyarihan at hindi kayang patunayan ang kanyang presensya sa iyong buhay. Nagpahayag ng pagsisisi, inamin niya na mahirap para sa kanya na patunayan ang kanyang impluwensya o panatilihin ang tiwala sa iyo, lalo na nang lumaki ang distansya sa pagitan niyo. Malalim siyang nakadama sa paglayo niya, isang desisyon na ngayon ay kinikilala niya bilang padalos-dalos at marahil ay mali.
Ang taong ito ay dumadaan sa isang panahon ng malaking paghihirap at hindi kasiyahan, lalo na dahil sa iyong kawalan. Siya ay nasa isang estado ng hindi pagkakontento, hindi lamang dahil wala ka, kundi dahil din sa ideya na baka ikaw ay nakakahanap ng kaligayahan sa piling ng iba. Sa isip niya, patuloy na umaalingawngaw ang pangungusap, "Dapat ako ang taong iniisip mo." Ramdam niya ang isang malinaw na selos sa isang bagong tao sa iyong buhay, isang taong tila kayang mag-alok ng pagmamahal sa isang paraang kapwa, isang taong tunay na nagmamalasakit sa iyo at hindi isasaalang-alang ang posibilidad na hayaan kang umalis. Ang emosyong ito ng selos ay umabot sa sinuman na tila mayroong koneksyon na minsan niyang ibinahagi sa iyo. Kung sa anumang dahilan, hindi mo direktang nararamdaman ang epekto ng mga salitang ito, posible na sila ay makarelate sa isang malapit sa iyo, marahil isang kaibigan o isang miyembro ng pamilya na alam ang komplikadong gusot ng mga damdamin at nanatili sa iyong tabi na nag-aalok ng suporta. Maliwanag, hindi balanse ang sitwasyong ito, ang timbangan ng emosyon at rason ay hindi magkatugma, ngunit, sa kabila nito, mayroong isang senyales ng pag-asa. Mayroong isang banayad na enerhiya ng ginhawa at pagiging malapit na nagpapatuloy sa pagitan ninyo, na nagpapahiwatig na mayroon pa ring espasyo para muling itayo ang nawala at magpatuloy patungo sa isang hinaharap kung saan pareho kayong maaaring umiral ng mas harmonya at masaya. Buong kamalayan ang taong ito sa kanyang sariling pagiging makasarili, kinikilala na ang kanyang mga aksyon at salita ay maaaring lumikha ng impresyon na iniwan mo siya sa kadiliman, bagaman hindi iyon ang katotohanan. Sa paglipas ng panahon, nagsimula siyang makita na ang kanyang pag-uugali ay higit na reaksyon ng pagtatanggol sa sarili kaysa sa tumpak na pagtatasa ng mga katotohanan. Inasal niya ang sarili bilang biktima, ngunit ngayon ay nagsisimula siyang maunawaan na siya ay kumilos ng padalos-dalos at walang ingat, hindi isinasaalang-alang ang mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon o ang epekto ng kanyang mga salita sa iyo. Dala ng taong ito ang mabigat na pasanin ng pagsisisi, isang malalim at nagpapatuloy na damdamin na direktang may kinalaman sa paraan ng pag-unlad ng mga bagay sa pagitan niyo. Labis niyang pinagsisisihan ang nangyari, at isang malaking bahagi niya ang sinisisi ang sarili. Sa loob, nakikipaglaban siya sa magkasalungat na mga kaisipan, "Hindi ako sapat para sa iyo, ngunit gusto kita, gusto kong subukan muli." Ito ay isang damdaming lubos na pribado at mabigat, nagmamarka ng isang panahon ng personal na pagbabago kung saan siya ay natututong maging tunay na tapat, hindi lamang sa mga taong nasa paligid niya, kundi higit sa lahat sa kanyang sarili. Noong nakaraan, mas madali para sa kanya na itago ang kanyang mga damdamin, masakop ang kanyang tunay na emosyon sa likod ng isang harapan ng walang pakialam o pagkakahiwalay.
Ngayon, gayunpaman, natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang sangang daan kung saan wala na siyang opsyon na simpleng itago ang kanyang nararamdaman. Napilitan siyang hawakan ang mga renda ng kanyang mga emosyon at harapin ang realidad ng kanyang mga pagpili at pagnanais. Nadarama niyang labis siyang hindi kumpleto, kumbinsido na walang sinuman sa kanyang makakasalamuha sa hinaharap ang tunay na makakaintindi sa kanya. Natatakot siya na wala ng ibang makakakilala kung sino talaga siya, na nag-iwan sa kanya ng labis na pagkabalisa at kalungkutan. Ang pakiramdam na nabigo ka, na nawala ang pinakamagandang bagay na nangyari sa kanya, ay napakabigat. Ang pang-unawang ito ay puno ng damdamin ng hindi maibabalik na pagkawala, isang kalungkutan na dala-dala niya araw-araw. Taglay mo ang lahat ng mga katangiang pinakagusto niya, mayroon kang tingin na tumatagos sa kaluluwa, isang matalinong isip, at muli, isang kakayahang mag-alok ng ginhawa na tila halos mahiwaga. Mayroong isang bagay sa iyong puso, isang dalisay at nakapalibot na enerhiya na nagpaparamdam sa kanya, na nakikita at naiintindihan ng tulad ng hindi pa dati. Pinakinggan mo siya at nakita kung sino talaga siya, isang karanasang napakaunike na itinatago niya ang damdaming ito bilang isang kayamanan. Ang pagkilala at pagtanggap na ito ay isang bagay na palagi niyang iniisip, isang bagay na dala-dala niya kahit saan siya magpunta. Ang taong ito ay kapansin-pansing mapagpasensya, at lubos na nakakaalam na kailangan niya ng isang bagay na talagang makabuluhan para makipag-ugnayan muli sa iyo ng epektibo. Determinado siyang mag-alok ng isang bagay na mahalaga, isang bagay na tunay na makakaugnay sa lalim ng kanyang damdamin. Maingat niyang pinaplano ang kanyang mga salita dahil nais niyang tiyakin na bawat parirala, bawat salitang napili, ay sumasalamin sa kanyang katapatan at pagnanais para sa pagiging bukas. Layunin niyang maging ganap na tapat sa iyo, ibinabahagi hindi lamang ang diwa ng kwentong nag-uugnay sa inyo, kundi pati na rin ang aktwal na mga pangyayari at emosyon na nagtulak sa kanya na umalis. Nanabik siyang magpresenta sa iyo ng isang matibay na proposisyon, isang alok ng pagkakasundo at pagbabago. Malinaw ang kanyang intensyon, nais niyang magtatag ng isang komunikasyon na walang puwang para sa pagdududa o maling pagkakaintindihan, isang komunikasyon na tunay na salamin ng kanyang pangako sa katotohanan at sa pagnanais na muling itayo ang naudlot. Naiintindihan niya na ang muling pagkikita, ang pagbabagong ito ng ugnayan, ay kailangang itayo sa isang pundasyon ng hindi matitinag na katapatan at ibinahaging kahinaan. Kaya, handa siyang makipag-usap sa iyo ng bukas ang puso, handang ibunyag hindi lamang ang mga kagalakan at koneksyon na inyong ibinahagi, kundi pati na rin ang mga sakit at maling pagkakaintindi na marahil ay nagdilim sa landas. Nais niyang maintindihan mo ang lahat ng nangyari mula nang siya ay umalis, ang lahat ng nuance ng kanyang paglalakbay at ang mga komplikadong damdamin na kasama niya sa interludyong ito.
Sa pagnanais na ito para sa kalinawan at pagiging tunay, umaasa siya hindi lamang na maayos ang mga nasunog na tulay, kundi pati na rin palakasin ang mga ugnayan na hindi kailanman nawala sa pagitan niyo. Hayaang ang mga salitang ito ay umalingawngaw ng malalim sa iyong kaluluwa, hayaang sila ay mag-vibrate sa bawat bahagi ng iyong pagkatao. Nakatuon ang universo sa pagtiyak ng iyong tagumpay at patuloy na gagabayan ka patungo sa positibong mga resulta, anuman ang iyong mga pagpili. Palaging tandaan na ikaw ay karapat-dapat at nakalaan para sa isang pag-ibig na tila nakasulat sa mga bituin. Upang lubos na maabsorb ang mensaheng ito at lahat ng mga pagpapala na dala nito, ipahayag sa mga komento, "Tinatanggap ko," at magbukas upang tanggapin ang banal na kalooban ngayon. Ibahagi ang iyong mga pagninilay sa mga komento. Huwag kalimutang mag-iwan ng iyong like at mag-subscribe sa channel para manatiling updated sa mga hinaharap na mensahe. Sabik kami sa iyong muling pagkikita sa lalong madaling panahon. Sama-sama, itataas natin ang ating mga espiritu at lilikha ng mga alon ng positibong enerhiya. Manatiling alerto para sa susunod na mahalagang mensahe na paparating sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang bawat hakbang mo ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya. Amen.